Good morning. Pag kami sira kayong battery, huwag nyo muna itatapon. Magagawa pa to. Ito, itong battery ito. Pagpigay siya tayo sa Shopee. Ito. O. Oh, Pass charger siya. Pwede mag-repair. I-repair nyo yung silang battery. Hmm, yan. Try natin. Yan. Ito. Hmm. Una muna, Ito. Iko coconnect muna natin yung positive at saka negative makikita naman yan dyan eh ito plus oh ano yung plus sa pula yan dito dito yan dito i mo yan dyan yan tapos yung itim sa negative ilaw na agad dyan kung may power ano diba ilaw na agad low bat ya low bat Bago nyo isaksak yung plug. Ito. Sasaksak nyo yung plug. Saksak na natin. Ayan o. Oh. Nag-charge na siya. Pagka ganyan, na full charge, na low bat, press nyo lang itong repair. Ito, ito, ginda. Repair. Magre-repair na yan. Ayan. Ayan. Ganyan lang. I-repair nyo yung battery yung sira. Yun lang.